Hey yo, what's up guys? For today's mini vlog nga pala ay ako'y may pupuntahang importanteng mahalaga. Ayun ay birthday ng aming Kuya Tisoy. Ayun ay napakabait kaya aming pupuntahan. Ayun nga pala ang ulam ko ay alamang tsaka itlog, may kasama pang okra. Ay talaga namang pandalay sa gardeng ulam. Kahit simple ay sobrang sarap naman. Aw, paspas ang kain. Aw, hinuhuna ang alamang sa may kanin at yan ay sumubo na ng sumubo. Ayan ay pinas forward ko na dahil ako'y iniintay na ng aking mga tropa. Ay inip na dun sa aming paghihintayan, ay kaya ayun, nagsakol na ang tropa. <laughs> Ay aray, nilagay ko na sa lababaw dahil wala naman din tubig, ay paano rin liligpitan? Ay baka ako'y mapagalitan pa ng mama dahil hindi ko naligpitan na rin mga pinggan din sa may lababaw. Ay bahala ka na diyan, walang tubig eh. Kumuha na lang ako din sa timba at ako'y maghuhugas ng kamay. Ay siyempre, ay nagkamay na eh, alangan di maghugas. Ay, oh, di na eh, tuwang-tuwa ang bata dahil naghugas ng kamay. <laughs> Eh, siyempre, binuhusan na. Oh. Ay siyempre, pupunta sa birthday yan. Ay siyempre, magtututbrush muna din tayo. Ay baka naman sabihin ng katabay, kabaho naman ang iyong hininga. Oh, toothbrush, toothbrush. Oh, is isin mong maigay. Oh, yun, oh, naduwak na sa sobrang kiskis. Oh, yan, oh. Kitang-kita niya na nagtututbrush din si Tihoy. Akala ng iba hindi daw ako nagtututbrush. Oh, oh, kita niyo nang nagtututbrush. Oh, pinunasan ko nga ay mukha dahil ako'y naghilamos din. Oh. At din ay kukuhanin ko na ang aking susay. Ay siyempre, tayo ay may motor na, bigay sa atin ng ating lulo. Kaya ako'y magbumotor papunta doon. Ay gabi na eh. Oh, alam nga maglakad ako. Ay tingnan mo nyo naman, oh, sobrang dilim na. Oh, nakita pa ako din nilang asaw na si Hepe, Hepe, bantayan mo ang ating bahay at ako'y lalarga na. Ayaw, na tumahon na ako sa may kalsada. Oh, oh, nakita nyo naman ang aking motor. Oh, bigay yan sa akin ng aking lulaw. Napakabait. Oh, yan, at sinusi na. At siyempre, akayin muna natin patras at nakaparking sa may bandang gutter kaya ating ilalabas. Oh, yun, nailabas na ang motor. Oh. At eray bubuhayin ko na, siyempre. Oh, one click lamang, ganyan ang mga motor. Oh, one click nabubuhay, hindi yung mga ngalay kakapapadyak. Oh, lalarga na ang pugay sa kinaroroonan ng mga tropa. At din ay nakita ko ang aking tropa na si paring Alexaus tsaka si paring Istang. Ay sure, ay ako'y kumain pa eh. Tara na at lalarga na tayo sa barikan. Oh, yun, nag-ikot na ng motor si paring Istong at kami pupunta na sa bertdayan. Oh, puro kagaruhan pa. Oh, tingnan mo naman, oh, nag-superman pa. Lumabas sa may motor sabay naghagaw. Ay pag ikay nabangasan diyan ay bahala ka na. At din ay malapit na kami sa tropa. At nandito na kami sa tapat ng may birthday yan. Ay kadaming tao, parang kakahiyang tumuloy. Ay walang mahihiya sa tropa. Siyempre kasama nyo ako, huwag kayong mahihiya. Aray, pinarada ko na ang motor din eh sa may tabi ng kalsada at baka masabitan pa. Oh. Siyempre, ilalak natin ang motor at baka manakaw pa. Kukuhanin natin ang susi at ilalak ang lieg. Ay sa ganda bang yan ay marami mag-i-interest diyan. Sa paglalakad namin aray ay nakita namin ang tropa namin aray. Si paring Tinoy. Ay aray pamangkin ng may birthday. Ay sa ganda naman din lalaki. Oh, kinikilig pa, may kachat yata na chicks. Oh, sino ba yung kachat mo?
Oh, tingnan nyo mga ninong ko, nag-iinom na, baka lasing na. Pero kami magsisimula pa lamang. Oh, naglabas ng lamesa at mga upuan din ay si paring Tinoy. Dini daw kami sa tabi ng kalsada, sa tapat ng aking kotse. Kaya, bahala na kayo diyan. Oh, nasa loob ang aking mga ninong. Oh, nandun din ang video okay. Gusto ko nga lumapit down dahil may video okay. Yun nga pala nakahubad. Ayun ang may birthday. Medyo malabo lang ang aking camera pero yun ang Kuya Tisoy. Oh, aray, naglabas na ng pulutan si paring Tinoy. Ano ba ayan? Oh, sisig yata yan ay. Napakasarap naman ang pulutan natin. At din ay nabidyohan ko si paring Tinoy na nagsasandok ng pulutang may sabaw. Ayun yata ay bulalaw, napakasarap. At aray, dumating na si paring Aisay na nagkakaldag pa. Oh, ang sarap naman ang pulutan namin. Bulalo yata yan, tsaka sisig. Oh, pandaling pandala. Feeling ko ako'y malalasing din eh. Yan, dumating na si Tinoy, may dalang pitchil tsaka yelo. Oh, ganito ang banding. Oh, hindi naman masarap ang alak. Ang masarap ay yung kwentuhan. Oh, hindi pa nabubuksan ang kwatro ay nagtitimpla pa ng Diyos si paring Alexus eh. Ay hindi naman natin kaya ang puraw kaya magjujus tayo ng chaser. Oh, dumating na din si paring Kian at napakapugay at are ang mga tropa. Tingnan kung sino ang aking mga kasama. Ang mga are matagal ko na ding mga kaibigan kaya kami pag may mga inuman ay lagi din magkakasama at magkakaharap. Ay talagang di ni may lalabas ang mga sama ng loob at mga hinanakit sa buhay. Ay siyempre ay tinimpla na ang Diyos. O yun, nilagay na sa pitchel at sisimula na ang session ng gabing ito. Kita nyo naman, hindi pa bukas. Ay ngayon pa lamang magsisimula ay. Buksan na, paring Tinoy. At din ay nakita kong dumating ang aming mga tropa din. Si paring S K tsaka si paring Konsi na si Konsihal Jimboy. Yan, binuksan na ni Tinoy ang alak at siyempre ay yan ba ay mauubos natin kung nakasara ay buksan na agad at masimulan na. Tingnan nyo naman ang pulutan, oh, solid na solid, bulalo tsaka sisig, oh, yun, tinapon na ang kaunti. Ewan ko ba kung bakit tinatapon ang kaunti, sabi nila, donate daw yon sa demonyo, kaya tinatapon ang kaunti. Yan, namulutan na si tropang S K Konsi. Yan, oh. At sisimula na ang inuman, oh. Siyempre, first tagay, ang pamangkin ng may birthday, si Tinoy. At siyempre, magpapabidyo din ako. Oh, napadami yata ang shot, porket may video ay tinaasan. Oh, ngiting-ngiti, porket may video nga naman daw ay tinataasan, sabi ng mga tropa. Oh, yun, sumat na ang kupal. Oh, parang wala lamang eh. Oh, naglalakas-lakasan ay mamay baka kay suray sa daan. At sa inuman, hindi mawawala ang picturan. Oh, tingne, ang kapupugi ng mga lalaking eray. Oh, pang may D E ka, kaya nagpipicture. Oh, tingne ang mga kasama namin. Oh. Oh, yun ang mga tropa nasa loob ng may bubong. Ay kami nandidinilaang sa labas at sikip na daon. Oh, yan, tingnay, nangalahati na pala kamay, kabilis ba?
Ere namang bidyong are ay sa side ni paring Aisen ay nagbidyo din siya doon ay pa kitang kita niyo man kapugi ba na nakaputing yawn. Oh, tingnan ang mga kasama. Oh, yan si paring Alexos ah. Yawn, nahiya pa eh. At alay, nagbidyo ako, tingnan ko nga mukha ka kung pugi pa rin kahit lasing. Oh, yawn, tinakpan. At yan, kitang-kita ang mga tropa, medyo nalalasing na. Yawn, may dumating na isang tropa, yung naka-black. Ayun ay si Konsihal Taba. Oh, tingnan, ang sarap ng pulutan. Pinictura na ni Tropang Kian, ah, pang Senjata or pang Mayday. Ewan ko ba, sobrang sarap niyan. Solid na solid. Salamat sa nagluto ng pulutan yon. Si Kuya Tikma daw ang nagluto ng pulutan. Ganyan ang banding. Hindi naman masarap yung alak eh. Ang masarap ay yung banding natin ng magkakasama. Yung mga pagkukwentuhan natin ng kung ano-ano ay talagang pandalay. Pag gayon, solid ang samahan nyo. Pero shout out sa mga tropa naming hindi nagiinom. Okay lamang yan. Pero dapat ay tayo'y nagkakasama-sama pa rin palagi. Oh. Yon, umulan na sa labas. Kaya nandito na kami sa may bubong. Oh, tingnan ang mga kasama. Oh, yan, ang nakablock na yan ay si Paring Taba. Solid na solid talaga ang aming pulutan. Salamat sa mga nagluto. Aray, nanganta na ang aking mga tropa. Aray, si Paring Kian. Oh. Kaganda naman din ang boses. Parang ako lamang ay ako'y manganganta na din dahil ako'y nahilay. Kukuha na ako din ng sumbok. Nasaan ba ang sumbok? Hanapay ang sumbok. At ako'y kakanta din. At din eh, inabot na sa akin ang sumbok ng aking tropang si Tinoy. Ah, maghahanap na ako ng kanta. Siyempre, ako'y singer eh, hindi nyo ba alam? Ah, hintayin nyo nga ay pagkanta. Bumuklat, nang bumuklat, nang bumuklat. At yan, nahanap na yata ang letter ng letter P. Pare ko, siyempre, ang paborito kong kanta, number thirteen ninety. Oh, salangay sa video kay. Oh, pumindot na diyan kung ano ba ang pipindutin. Oh, number thirteen, one. Oh, pindot pa, three, nine, zero. Oh, pare ko. Oh, i-play. Yan. Oh, di ba? Naka-reserve na. At yan, bumalik na ako sa aking upuan. At din eh, ang kumakanta pala ay si paring Tinoy. Ipagpatawad mo. Dalay. Ay, talaga namang pagkarne ang inuman ay solid na solid. Oh, naghati na ng kanta. At din eh, oh, tingnan eh. Yan, nagagagang sign na. Si paring Alexos, oh, nahiya, nagtagaw. At din eh, ako'y iinom muna, juice muna. At syempre, kakanta tayo eh. Tayo ang sunod na kakanta, oh. Kaya, pakita mo kung sino ka.
Pare ko, meron akong problema. Huwag mong sabihin na naman.
Ano ba naman ang iyong problema?
In love ako sa isang kolehiyala.
Parang kilala ko yan.
Hindi ko maintindihan.
At din sa part na rin, aking pinas forward na dahil baka kayo mainip sa aking kanta at kayo main love pa.
Kailan ka naging seryoso, tsaka kanya gagaguhin? Diyos ko,
Eh.
ano ba naman ito?
Yeah.
Di ba alam niya? Nagmukha akong tanga, pinasa niya lang ako.
Pinatak na, ma- pinatak na mga kaibigan, yan na.
Para sa mga para sa mga bingi dyan. Ano ba naman ito?
Gang sign, gang sign. Eh.
At din eh, syempre, kakanta ulit tayo. Tayo ang bida ngayong gabi. Uh, buklatay ang sumbok kung anong kakantahin. Ayaw, nakita na. I Miss You by Green Department. Oh, punta sa video okay at pindutin kung ano ang kakantahin. Oh, pindot, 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 pindot. At yan, nagkamali pa yata, na-play agad. Out yan, pindot, pindot. Oh, ano ba ang susunod na diyan? Oh, yan, oh, Miss You by Green Department. Oh, larga, pindot at balik sa upuan. At dito, naglagay ako ng naglagay ng kanta. Oh, pumindot uli ako diyan. Oh, syempre, kakantahin ko din yung paborito ko din kanta, Pangarap Lang Kita. Abay, lasing na nga. By the way, salamat nga pala uli sa may birthday, Kuya Tisoy. More birthdays to come. At sana mag-asawa ka na. At dinay, nabidyon ko ang aking tropa na si Tinoy nangunguha ng pulutan sa kabilang lamisa. Ay wala na daw kaming pulutan kaya pipiraso siya doon sa kabilang lamisa. Ay inam naman talaga ng aming tropang aray. Aray, nakakuha na ng pulutan at nilapag na sa lamisa. Oh, largahe at tuloy ang barikan. Siyempre, akong singer ngayong gabi kaya ako'y magngangawa at magkakakanta ng magkakakanta din eh. Wala kayong magagawa.
Ako'y nakasabi na biglang bulong niya, ingat ka, baka madisgrasya. Ako'y na siya, sabi niya. Ako'y na siya kasi presensya. Pumalakpak ang aking tenga, lak, lak, lak. Ang sabi ng aking tenga, miss, miss sa loob ng gilid.
At din eh, wag daw videohan ako ay dyan dyan, kaya tinakluban. Oh, happy birthday ulay sa may birthday, yung nakahubad na yan, Kuya Tisoy. Happy birthday sa iyo. Salamat ng maramay sa pag-imbita dinay sa iyong birthday. At dinay, kinuha na ng aking tropa ang aking cellphone at nag-vlog na din dinay.
Grogi man na ba?
Mukha check muna, tingnan muna kung pogi pa or hindi na. Ay pungay ng matay, lasing na. At yan, oh, kakaunti na ang alak. Oh, yan, oh, hinga. At yan na nga, naglabas na ulay ng alak ang aming tropa. Ay, saan pa ba rin ilalagay? Ay mga lasing na ilabas pa ng labas ng pulutan at ng alak. Ay talagang suray din ni mamaya sa daan. Oh, tingni ang mga tropa. Ayan ang may birthday. Oh. Salamat ng marami. At kami tuluyan mong nalasing, Kuya Tisoy. Oh, binuksan na at ibinaba na sa lamisa ang bagong bukas na ipor. Ay talaga namang mamaya hindi ko alam kung paano ako makakauwi. Pero salamat dito sa Pring Alak. Oh, tatagay na uli ang puging si Tihoy. Oh, tuwan-tuwa ay. Oh, yan, sumat na uli. At yan, nag-Diyos. Oh, minumog ang Diyos. Oh, yan, oh, thank you Lord. At yan, tingni ang mga kaganapan. Oh, yan, oh, nanganta na uli ang kupal. Siyempre, uuwi na ang mga tropa na si Alexos, paalam at paalam kay Istong. Salamat ng marami sa inyo. Kami na lamang din eh ang natira ni Tinoy dahil kami lang ang natitirang malakas. Oh, yun ang mga tropa, nasa kabilang lamisa. Eh kami, dadalawa na lang kami sa lamisa namin. Kaya kami pinapunta na lang din eh ng Kuya Tisoy sa kanilang lamisa. At din na kami sumama. Oh, ang sarap pa ng pulutan nila. At dito na yata natatapos tong bidyong to dahil lasing na din ako. Bye guys! Salamat sa panonood. Tingnan nyo ang pogi ko. Mama, I love you. Dito na natatapos tong video to. Uh.